Hello mga kababayan. So guys, bumaba na sa frustrated homicide na lang yung kaso ni John Amores. Hindi na to ano, frustrated murder. Kasi guys, uh, reasonable naman kasi hindi naman niya to uh, pinagplanuhan. Kumbaga, sa bugso na naman ng damdamin niya, no, mas pinairal niya yung galit niya. So eto, nakipag-away na naman siya na humantong sa pagbaril niya dun sa nakaalitan niya sa kanyang pakikipag-basketball sa Lumban, Laguna. So guys, bali itong nanay nung kanyang biktima, galit na galit at hindi daw papaareglo kay John Amores. Na syempre nga naman, eh paano kung tinamaan yung anak niya, eh maibabalik nga ba naman ni John Amores yung buhay ng anak niya, di ba? So guys, uh, ito ni-research ko itong ano, uh, frustrated homicide at nalaman ko na ito pala ay uh, pwedeng bumaba sa six years yung kaso ni John Amores pag siya ay magpi-plead ng guilty. Tapos kasi nagawa naman niya talaga na mag-voluntary surrender sila magkapatid, sumuko naman talaga sila. So kung uh, suswertihin pala si John Amores, eh pwedeng hindi siya makulong at uh, under ano probation na lang mangyari sa kanya. So guys, uh, bali ang masasabi ko no dito kasi nalaman ko rin na si Congressman ng ano Manila na si Congressman Joel Chua, tutulungan daw yung ano uh, biktima ni John Amores na si Lika Calda na makakuha ng libreng ano uh, tulong na legal. Siguro ipro-provide niya to ng abogado. So para sa akin, uh, tama lang to para yung ano nanay at saka yung mismong biktima niya makahingi ng justice, no, na talagang makuha nila yung pinakatamang ano parusa para dito sa ginawa ni John Amores sa kanila. So ako guys, uh, personally wala naman talaga akong galit kay ano eh, John Amores, pero ako mismo nagagalit sa kanya. Pero siguro kung meron mang dapat mas magalit kay John Amores, eh siya yun. Kasi ano eh, nagse-self-destruct siya. Alam nyo guys, ah, napakaganda na, ng future niya, di ba? Kumbaga man eh, ano yung, ah, wag mo lang pairalin yung, yung init ng ulo. Eh talagang ano, ah, maganda yung future niya kasi nasa P B A siya. Tapos eh ano, ah, makakakuha niya siya ng magandang sahod, ah, kumbaga man yung pangangailangan niya, material, di ba? Eh talagang masusuplayan na niya yung pamilya niya sa legal at maayos na pamumuhay, di ba? Na pamamaraan. So kumbaga man, ah, itong si John Amores, para sa tingin ko, no, dapat siyang ano, makulong.
Ah, hindi dahil sa talagang galit ako sa kanya, pero alam nyo guys, kaya dapat siyang makulong kasi para magtanda siya. Alam nyo guys, tayo ah, para sa akin kasi ang alam ko, yung mga extreme na karanasan natin, yun ang tumitimo sa alaala natin, di ba? Halimbawa, simula childhood, yung extreme na dun ka na nasiyahan, extreme na dun ka nalungkot, extreme na dun ka napahiya, tumitimo yun sa utak mo. So kung ito, makukulong si John Amores, oo, it will take time, di ba? Na ano, yung makalaya siya. Pero guys, ah, sa tingin ko, kung mag, makukulong siya, siguro naman magtatanda na talaga siya. Lalo na kung mahihirapan siya sa sitwasyon niya sa kulungan. So ito yung pipigil sa kanya para ano, ah, wag maging mapusok, no? At maiwasan niya ang ano, pananakit o pakikipagbasag ulo sa iba. Kasi tatandaan niya kung ano ang hirap na dinanas niya nung nakulong siya. So para sa akin, no guys, no, ah, tama lang na may tumulong dito sa mag-ina na to, ah, itong biktima niya, si Lee, at saka yung nanay niya. Nang sa gayon, yung maximum na penalty, no, maipataw dito kay John Amores kasi buhay yun guys, tama yung nanay ng biktima niya. Kung na, ah, nagkataon na tinamaan yung anak niya, hindi na kayang ibalik ni John Amores yung buhay ng anak niya kahit makulong pa to. At swerte nga si John Amores eh. Ah, kumbaga man eh, ano, ah, hindi niya talaga natamaan. Kumbaga man, hindi siya talaga makukulong for life, no? Pero, ayun nga guys, no, ina-update ko lang kayo na ah, kailangang makulong ni John Amores para yun man lang magsilbi sa kanyang ano, pamigil, para hindi na niya, hindi na siya maging bayolente sa future, no? Na sino ba ang mag, mas magbe-benefit dito? Hindi yung nakaaway niya, siya mismo, nang maituwid na niya ang kanyang pag-iisip at ano, mamuhay siya ng maayos at hindi bayolente, no? Wala siyang dapat patunayan na matapang siya, ah, o halimbawa man, ah, meron siyang ano, ah, meron siyang maimpluwensya, halimbawa tao na ano ha, pwede hinga ng tulong, not necessarily na si Sara Duterte. Ako guys, ah, hindi ko sinasabi na magkarelasyon si Sara Duterte at John Amores kasi kumbaga naman di ko naman talaga nasaksihan yun, di ba? Mga halimbawa, malay nyo, pinalaganap lang yun, di pala totoo, no? Kasi guys, ah, masama ring ah, magbintang nang ikaw mismo sa sarili mo, eh, hindi mo man alam kung totoo. O hindi naman tayo pwedeng maniwala lang din sa mga sabi-sabi. Kailangan may sarili tayong bait. Kung maniniwala man tayo, dapat personal yung knowledge natin, no? Hindi yung parang narinig mo lang, no? So ako ang sinasabi ko lang, no? Sikat na si John Amores, ah, sana maging sikat siya sa mabuting paraan. Mag, sa, sana paglabas niya, if ever sana makulong nga siya, no? E change man na siya, no? Na magiging ah, good example na siya sa iba na Eto, ah, halimbawa nakulong, nagbago, at ngayon namumuhay na ng maayos. Sana sa future, ah, yun ang makita natin sa kanya. Pero sa ngayon, ah, guys, ah, syempre, ah, nakasuhan na siya, kumbaga man, napanumpa na siya, na-inquest na siya. At so guys, ah, gugulong na ang hustisya para sa ka, ah, biktima niya at saka kay John Amores at saka sa kapatid niya na sangkot din dito. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!